Ginisang gulay Baguio or parang sapsuy. Hi guys! Ang i-share ko sa inyo ay ang niluto kong ulam na para sa aming tanghalian. Narito na po, nagisa na po ang bawang, sibuyas at nilalagay ko na po ang panahog na giniling. Ayan po, nakalata na giniling, thirty-one pesos. Hindi po yan sponsored ng Argentina sapagkat yan ay nauso na giniling na panahog. Yan po ang aking bib- napiling panahog kasi wala akong nabili na atay ng manok at balon-balunan. Kaya sabi ko, pwede na to. Uso naman po ang pwede na to. At ayan, lalagyan ko na po ng patis. Marami-raming patis ang aking ilalagay sapagkat alam ko naman na marami ang aking lulutuing gulay. Ayan, napansin niyo po, maraming patis ang aking nilagay. At ilalagay ko na ang carrots. Kahit papanong hiwa na carrots, ay uulamin lang naman namin to, lutong bahay. Kaya kahit papano na lang nahiwa. Hindi ko na po dinekor-dekor pa ang paghiwa. O yan, at pagsama-sama na po dyan, sabi ko, katwiran ko, sama-sama na yan maluluto. Basta kumpleto na yan sa sangkap. Ordinaryong araw lang naman po. May kinukuha ako dyan. Ayan, yung repolyo. Lalagay ko na po yung repolyo, cauliflower, beans, at sayote. Pinagsabay-sabay ko na po. Kasi ang inaalala ko, baka hindi ko maipakita. Pag inisa-isa ko pa, hindi ko maipakita sa inyo. Kasi magme-memory full ang aking cellphone. Kaya po sinabay-sabay ko na ang paglalagay. Ngunit sa totoo lang, kapag nagluto niyan, inuuna ko ang beans. Susunod ko ang sayote, ang cauliflower, iuhuli ko ang repolyo. Ngunit sa pagkakataong ito, pinagsabay-sabay ko na. Sabi ko nga po, napupuno na ang aking memory ng cellphone. O, ganyan po, napakarami naman ng gulay eh. Sariwang gulay po yan, binili ng aking anak. Konting tubig lang. Tubig sa thermos, ay sa heater ang aking nilagay, ngunit malamig na yon. At nang tinakpan ko, ay bubuksan ko na muli. Ah, ilang minutes na po yon bago ko ito binuksan. Ayan o, medyo nahupa na ang gulay. Kumbaga medyo pumipis na. Konting halo-halo.
Ayan, marami na ang sabaw, dumami na po. At lalagyan ko pa rin yan mamaya ng sabaw na hindi ko na maipapakita sa inyo. Ayan, lalagay ko na ang bell pepper. Marami-rami ang bell pepper. Nabili ko yan kasi na thirty-five isang kilo. Ayan, nag-stock ako ng bell pepper sa aming ref. Kaya marami akong panlagay. O, chicken cubes. Para malasa, lagyan ng chicken cubes. Lagay ko na rin ng oyster sauce. Sabi po dun sa binilihan ko, dun sa hipag ko, ng tindahan doon, lagyan daw ng oyster sauce. Kasi pag nagluluto ako ng sapsoy, di ko man nilalagyan dati ng oyster sauce eh. At sabi ko kasi, lalagyan ko ng gatas. Yun ang alam ko, nilalagyan ng gatas ang sapsoy. Wag na daw, oyster sauce na lang daw pwede na. Pag daw may gatas, maglalasa na sopas. Yung nga po pala, ayan, wala akong itlog pugo, itlog manok. Lalagay ko na sa gilid habang sariwa pa ang bell pepper. Pag naluluto na ang bell pepper, sa isip ko maluluto na rin ang itlog. Parang nilagang itlog. Sa halip na itlog ng pugo. Kasi dito ko lang ito binili sa tindahan. Hindi ito binili sa palengke. Hindi ako nagpunta sa palengke. O yan. Siya nga pala yung unang itlog. Yung isa, dalawa ang egg yolk. Apat lang ang itlog, naging lima ang egg yolk. Ayun po. Ayan, siya nga pala dumilim ang, uh, ang aking uh, pagbibideo. Yung cellphone ko namatay na ang kanyang ilaw. O yan, bubuksan ko na naman. Tatakpan ko at tatakpan ko muna ng maluto ang itlog at bell pepper. Ayun. Yan, binuksan ko na muli. Ayan, sina sinasandok na yan ng anak ko. Naiinip na siya, nagugutom na siya. Kumukuha na siya ng gulay. Half cook naman na kasi pwede naman na po. Kaya lang di ko pa, di pa luto talaga yan. Ayan, dyan ko palang nilagyan ng magic sarap. At siya nga pala, hindi ko na nga ilalagay ang gatas. Sabi ko kasi, magluluto naman kami ng sopas, pamerienda, bandang hapunan dito. Tanghalian po kasi ito eh. Kaya sa sopas na lang. At itong cornstarch ang aking ilalagay dito sa aming ulam. Ayan. Maraming salamat.